Alam ninyo, ito, papayo ko lang sa mga kabataang nanonood. Ang katotohanan ng buhay, hindi tayo makakapamili ng magulang, kapatid, o mga kaanak. Yan ang katotohanan. Hindi mo yan mapipili. Pero sa kabilang banda, tayong mga mamamayan o tao ay kaya nating mamili ng uri ng ating kakaibiganin. You say, you have a chance to choose. Pwede kayo makapamili ng kaibigan. Hindi kayo makakapamili ng magulang, pwede kayo makapamili ng kaibigan. Pag ang kaibigan ninyo ilalagay kayo sa kalugmukan, eh bakit pa kayo nagsasama-sama? Bakit ka makikisama? Tingin ko kasi minsan, ma'am, ano yan eh. Yung, alam mo yung ayaan? Oh, halika, tira, oh, damay-damay na. Tira tayo, biyahe na. Actually, mas maganda yung word na ginagamit namin dyan nung araw. Yung mga kababata ko na nakita. Halika, biyahe tayo. Ayun yun. Akyat na sa estribo, dadala ng Tres Cantos, oh, 29, mamemerwisyo ng kapwa pobre. Ganyan yan eh. Barka-barkada. Ako, payo ko sa mga batang nanonood, mamili kayo ng inyong kakaibiganin. Dahil baka mapariwara kayo. Mahal kayo ng mga magulang ninyo. Walang magulang na mag-iisip ng masama laban sa kanyang anak. Pero ang kaibigan, oh, pwede ninyong mapili. O, mag-ingat kayo. Have a safe day. Good luck. Yes.
Two questions on the other
Oh, sure. Sure.